Simbag.
I'm okay, my friend.
Nahiling man okay dahil siya, dahil magilagsimbag ngani.
You want cellphone all keypad? <laughs>
Okay pa. Hay, makulogon ang likod ko kan ka ihigda duman sa daing kutson. Patawara. Nuarin daw man lamang ako makabakal ki kutson. Ini ang dipisil sa buhay. Pag dai ka kipirak, dai ka kipambakal, dai kumulog kang puro bala. Patawara kita. Ay, saro pa man ining mga hulugan na inay. Sige na naman ang suriyaw. Dai man ako kipangkuakan, mga hulugan mo ngan.
Hulugan cellphone.
Ay, siya ba?
Cellphone sapin.
Ay, siya bagat.
<laughs> Hulugan cellphone sapin.
Ano ati ko? Ano?
Cellphone sapin eyeglass.
Cellphone? Pansapin?
Cellphone sapin eyeglass baboy oh.
Bata. Ay, oo, mananggad. Bata, mananggad makulog. Ang likod ko kang kahigda duman sa ano?
Cellphone baboy. <laughs> Oo.
Cellphone? Ano man ang klaseng cellphone mo, ande?
Oh.
Puro pindutan.
Ha?
Pain ka ng screen?
Ha? Puto duman.
Saan?
Puto sa screen sa manok. <laughs> Sige gamit digdi.
Ano an? Dahil ako makaipo kan cellphone na, dako akong cellphone dyan. Panghapin.
One, sapin.
Kaya pangsapin.
Eyeglass.
Ay, glass.
Ang nagsulog kayo ng eyeglass, buboy.
Ano?
Minagayon ang pangiling. <laughs> Oo.
Kaliguan. Piling mabalaw.
You try. <laughs> Ah.
Madiklumon! Nata niyo, madiklumon! Sabi naman, madiklumon baga.
At least mas kagabang kisa pangiling mo. <laughs>
Nailing mo, aga naging bangge. Ah. Gurano man ko tan sunglass mo nga baka kung pinagaro ka ng singkwenta pesos.
Sus! Ini?
Ah.
Ay, man pwede. Dos mil ini.
Dos mil.
Oo, dos mil.
Dahil na sana makasanglas kan madiklom.
Dikos ini. <laughs>
Jesus. Uyan pansapin ang kursunada ko.
Oh, dikos. Cellphone na muna, oh.
At dahil man ako ba cellphone. Kung ano man kutaan.
Gayon na. Oo, na yung cellphone na. So, so.
Ano an?
Anas, anas keypad, oh.
Kaya nga niya, anas pindutan. Saan mo kan mabot?
Third!
Paano mo man mahiling ang ano? Saan ang hilingan kaan?
Ha.
Oh.
Dahil, yun, hindi siya na.
Habagat, mahalo na habal mo!
Ha.
Oh, mahalo na ang habal-habal mo. Ngunya, nagpapahulog ka na.
Natatigpirit ka magsakay? Di ka man tigpirit.
Ayoko, ayoko mo. Ay, nakaw.
Oo, to. Tigpirit ka man sinda magrulunad.
Ah.
Sumuya, kaya bagat. Ha.
Ang cellphone nga ningan.
O niya, nga magkasundo kita.
Libong ako kan cellphone naan.
At ana sini, oh.
Si puro pindutan. Di, paano umabot lang ka ng ano?
Ah.
Ang pigkukontak mo.
Hmm. Ah.
Ah, paano paggamit kaan?
Zat ka boy. Hello, my friend.
My friend.
How are you, my friend?
Hi.
Ha.
Di nga, nagsimbag.
I'm okay, my friend.
Nahiling man, okay dahil siya. Di, magilagsimbag nga ni.
You want cellphone all keypad?
All keypad.
Oh. Oh.
It's ano an?
Just wait for a while, my friend. I have a customer.
Tunungan na daw an. Dahil maginagsisimbag. Ano an? Huyang panghapi na sana.
Oh. Huh.
Panghapi na sana. Makatakot na cellphone mo an.
Dahil.
Baka kung kisipan maapod ang kudyan.
Oh, eh, digdi ko muna yung cellphone ko. Kung ano naman kita sa sapin. No, ni sapin, no.
Gurano an sa pansapin mong amay, bugban daw an. Ay daw.
May bugo na ni. Otso milo na ni, Boboy. Oh.
Jesus, dahil na paghubad ako no tsumilan.
May, may free promotion pa kami.
Ano an? Pre-promotion na ano?
Oh. <laughs>
Ano an?
May saro kang kape. Oh.
Kape?
Oh.
Pag nagkuha ko kain eh?
Oh, pag nag kuha ka kain eh, otso mil, may saro kang kapeng libre.
Pansapin nga ni, dawa librehon mo pa kung kisarong dosina pakaan. Grabe naman kamal, otso mil. Ano?
Mga naan, majis mil ini. Tayo kung sarong dosina kung ano mo kain, may libre kang onse. Ay, ay ka.
Ano, grabe na talaga.
Oh, uni na sana ang cellphone, boy.
Sus, grabe na. Ta- malalao naman ang ano mo nga.
May maagi pa, mga mahal na magsingil. Natatigper, naglunad kaya bagat.
Sige na.
Ha?
Libutan na ang duman ba? Alam mo kung dyan sa inutan, makako ang customer.
Huh?
Ako dahil talaga kaya.
Hoy, sapin, cellphone, hulugan!
Ay, bahala ka dyan.
Sapin, cellphone, hulugan!
Malala na talaga ni siya bagat. Grabe na talaga. So, Diyos ko Lord.